Hello! Magandang araw! Eto na naman po tayo sa aking mini vlog, sa panibagong ganap ng aking buhay, sa aking new journey na aking tinatahak, at ito ngang pag-O F W. At sa video pong ito, yung pag-alis po namin nito papuntang TESDA. Hindi po yan gabi, kundi kinaumagahan. Madilim-dilim pa nang umalis kami sa accommodation kasi malayo pa po ang pupuntahan namin. Nasa Bacoor kami pero ang pupuntahan namin ay Pasay. Binigyan lang kami ng address at hindi namin kabisado. At syempre dahil malayo ang aming pupuntahan, at TESDA yun syempre, kaya kailangan maaga at iwas din sa traffic. At medyo nga excited kami dyan pero kinakabahan. Syempre, ibang level na yan. TESDA na ang pinag-uusapan. At di kaya madali ang mag-TESDA. At ayan, yung mga moment na yan ay nasa TESDA na kami. Nasa cooking part na at kung paano mag-table settings. At syempre, dahil content creator tayo, kaya dapat may video. So ayan ang aking mga kasama doon sa TESDA. At galing po ang iba dyan sa iba't ibang agency. Ini-schedule muna kasi ang pagtetesda. At sa aming agency ay anim po kami. At itong training nga pala namin ay TESDA Domestic Work N C two. Pero sabi nila yung mga pinag-aralan dito sa TESDA ay hindi naman lahat nagagamit doon sa Saudi. Pero syempre mabuti na yung may alam dahil alipin po tayo sa ibang bansa. E di ba mahirap maging ignorante? Lalo po tayo nga hamakin doon sa ibang bansa. Kaya napaka-importante din na may TESDA tayo, no? Kasi kinikilala po talaga yung may TESDA, yung may pinangahawakan tayong certificate. Nakakataas din yun ng tingin sa mga D H, na hindi lang talaga tayo basta-basta D H. Kaya para sa akin, kahit sabihin nilang bakit may TESDA pa, eh D H lang naman. Ay nako, kaya ginawa ang TESDA kasi ang D H ay nilalang lang naman. Diba? Napakababa ng tingin ng iba. Eh dito nga lang sa atin, mga kapwa Pilipino, yun ang sinasabi. Eh ano pa kaya doon sa ibang bansa, diba? So ito palang ginagawa ni Madam ay chef salad po yan. Isang menu po yan sa table setting. At isa po yan sa ginawa ko nung final assessment namin sa TESDA. At syempre, mas madali sa akin dahil ginagawa ko naman yan sa bahay. At naipost ko na po ang video na ito kung paano gumawa ng chef salad. So ayan siya, ang chef salad. At ang kasunod naman na itinuro sa amin ay cream cheese salad. Madali lang po ito sa akin kasi ginagawa naman namin ito kapag may okasyon sa bahay. At ganon din naman dito sa tuna salad. At ito naman ang clubhouse, chicken clubhouse. At isa ito sa mga siniserve sa bread plate sa table setting. So ayan, nakakatakam tingnan. At ang sumunod ay stuffed chicken roulade with bechamel sauce and potato muslin. Then chicken kabsa. So ayan po yung lahat ng food na aming sinerve sa table settings na aming niluto. At pagkatapos nga naming magluto, ay ayan, magpe-present kami sa table settings.
May I, sir, prepare your table?
Doon pa sa Libertad. Ay, dito yata. Tanong mo si Mary Jane, meron malapit. Walking distance. Meron ako nakita. Meron. Sa may school? Opo, yun malapit. Malapit sa school daw.
Yung table ng Distraction kasi kayo.
<laughs>
Excuse me, ma'am. May I unfold the table napkin your lap?
May I unfold?
So sexy.
Lucky baby. Lucky baby.
Balik tuloy.
Okay lang yan.
Okay, fine. Go, go lang.
Excuse me, ma'am. May I serve your water?
At yan lang po ang aking nai-record na i-video sa Tesda. Maraming salamat sa panonood.